Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nandito tayo ngayon sa Kawayan, Carles. Kasama yung mga <laughs> kaibigan natin. Nandito si Sir Sarabia, si Sir Chris, uh, si Sir Barrios, Sir Role. Anong ginagawa ninyo ngayon? <laughs> Meron kaming uh, plano mamayang gabi. Maglalagay kami ng uh, patibong. <laughs> Ano, anong tawag ito? Ah, si Od. Ito yung kaibigan ni Sir Barrios. Ito yung tagagawa ng ating si Od. Anong huli natin mamayang gabi?
Ang tawag sa amin, sir, uson.
Uh, uson daw. Tatos sa Tagalog. Uson sa dito sa Kawayan, Carles. Ano bang uh, itsura ng uson na yan? Mamaya titingnan natin. So ito yung uh, ito yung uh, konsepto ng uh, kanilang uh, patibong. I-demonstrate mo, Bars. Paano? Paano to?
Yan, sir.
Oh.
Sir, ito yung uh, lock niyan, sir.
Ito gawa sa kawayan, no? Gawa sa uh, kawayan ba to, di ba?
Ganyan mo, sir. Oo, sir, kawayan.
Ito ay may guma. Anong guma sa Tagalog? Anong guma sa Tagalog?
Guma din, sir. <laughs>
<laughs> Oh.
Ito, sir, ilagay mo lang dito, sir.
Oh, para mag-angkla.
Ma para mag-angkla sir. Oh.
<laughs>
Lock, lock. Maglakas, sir.
Oh.
Basta ipis lang, sir.
Oh, baka mukhang hindi mo alam yung ginagawa mo, ah.
<laughs> Ara, sir.
<laughs> Oh, ito. Ito na. Oh, bakit uh, hindi pa nga pumasok yung uh, uson, uh, pumipisik na siya eh.
<laughs> Active yan, sir.
<laughs>
Huwag kang kabahan.
Yun nga eh.
Tawag na lang. Ayan na, sir.
Oh, yan.
Tapos na.
Ito. Oh, anong mangyari pag pumasok yung ipis?
Pagpasok yan, yan, pupunta niya sa loob.
<laughs>
Tapos, uh, ano yan, sir, oh, eh, Tutulak.
Ah.
Tutulak niya.
So pag uh, ito ay nagalaw, ito ay nagalaw, anong mangyayari?
Ano pa nagalaw niya?
Ito ay magsasara.
Yes, sir. Sir yan.
So ito ay eh, pag nakawala to dahil ginalaw, ano siya, matatanggal siya sa lock niya, saka sa magsasara.
Magiging lock.
So yung papasok dito hindi na makalabas.
Hindi na makalabas. Dito na sa loob.
Oh.
Pag ganito yan, sir. Oh. Demonstrate natin.
Oh, i-demonstrate mo.
Ito, sir. Pag, uh,
Kunwari may pumasok na na sanga ng kahoy.
ito mga automatic.
<laughs> Yan.
Yan.
Oh, eh baka mamatay yung
Hindi, sir. Kasi may medyo maliit din siya eh. Medyo <laughs> may isang dangkal din siguro.
mga isang dangka lang. So sigurado ka na yung uh, pinakadulo niya nakapasok lahat bago bago, bago sasara to.
Makapakas lahat. Yes, sir.
Hmm, duda ko hindi ito makakahuli, makakahuli.
<laughs> Nakahuli.
Oo.
Subukan mamaya.
Oo. Sa demonstration parang palang palpak na eh. <laughs> Oh, ilang ilang piraso na to?
Ito, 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 sir. Ito, sir.
Ano ano?
Ito, sir. Meron, sir. Meron isa.
Oh, ito.
Subukan ulit.
Subukan ulit, uh, Bars.
Ito, sir, oh.
Oh, ito pa.
Halimbawa, ito sa loob.
Oh, so pumasok na yung yung uson.
Ang uson. May isa, dumugit, hindi ko ko.
Ito.
Oh, yun. Ang galing.
Ah, so nasara, sasara na.
Sasara to. Sasara, tapos dito na sa loob. Pero dito lalabas.
Oo.
<laughs>
No, pwede, pwede dito eh. 'Di ba? Hindi lalabas ito.
Hindi sir, sir.
Hindi, hindi. Hindi ito.
Hindi marami hindi makalabas siya.
Hindi.
Bakit ano ba kalaki yung uson?
Hindi maano din siya, mga ganito kalaki.
Ah, malaki, hindi sa makakalabas diyan, oh.
Laki sir, hindi makalabas.
Laki yung ulo dun, sir. Tatus.
Eh paano to?
Tatus.
Oh, ang laki ng butas eh. 'Di ba? Hindi kaya kakasya yung uson dito, ah, bars?
Hindi sir, hindi sir. Ah, kasya dyan, uson yung mga ganito din siya kalaki sir.
Ito. Makakalabas siya.
Hindi na sir, igagalawan din yan.
Mm. So wala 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 walang paon.
Wala sir, mayroon.
Merong papain.
Ang kasi sir, pag ginahukay yan, pag ano, pag high tide, lumalabas sila ng kusa.
Kusa, ah, kahit walang walang uh, pagkain.
Walang pagkain sa loob.
Oh, so hindi kailangan wala walang pain na ilalagay dito. Oh, papasok lang siya kusa. Ang tanga naman ng pagkain na to. Oh, sige. O sana yun si Bebe. Be, halika be. Mga ilan yung gagawin nito, Bars?
Ito siguro sir, ito natin to.
Mm, susubukan natin mamayang gabi. Da- dapat gabi daw eh. Gabi ganyan no, Bars, no? Hindi pwede uh, kung umaga.
Okay. So, paano mag-ubra?
Mahangin dito eh. Yun ang mga, yung father ni Sir Barrios yun, yung naka-yellow. Saka yung mama ya, yung naka-pink.
Ay, dagdagan pa natin.
Oh. <laughs> Kapatid mo yan, uh, Bars?
Oo sir, kapatid ko.
O, dagdagan natin. I- ilan na yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. O siyam, sampo. Mga ilan la, lahat, Bars?
Mga ubusin na natin to kung makakaya natin.
Ba, <laughs> pag nakapagsalita ka, parang ikaw ang gumagawa. <laughs> Ubusin lang to pag kaya natin. Ang sasabihin mo, ubusin na to kung kaya niya. Kasi hindi ka naman gumagawa eh. Hmm. Yan. Dapat may may buko. Dapat may merong ganito. Ah. Yan. Sa kabilang side dapat mayroong buko. Dito dapat open. Dito papasok yung langgam. <laughs> Masarap daw ang uson eh, sabi ni Sir Barrios eh. Palpak to dyan.
Tama.
<laughs> Palpak to. <laughs> Mak mukhang hindi makuan eh, hindi ma malakas yung uh, hatak ng kuan ng guman, oh. Pero na-try yun na to, ko humuhuli talaga. Wala pa?
First time.
Ano to, first time to?
First time natin lahat.
Sinong rek-rek pa nang nung naggagawa ng swimming pool, first time din.
Pero successful, sir.
Oh, pero okay yun. Mapakinabangan yun. Ito, duda ko sa, <laughs> sa ginagawa yun to. Pero masarap yung uson na uh, bars.
Sarap yung uso sir.
Oh, paano mo nahuli? Kaya kas
Nung nakaraan na dati nakahuli ako pero na lumalakad lang siya sir.
lumalakad siya.
Lumalakad na sa putikan.
Sa, lumalakad sa saputikan. Bakit mata, ma, mahaba ba yung paa niya? Lumalakad lang siya. Ano pre, ano Sir Sarabia, ano masasabi mo? Gagana kaya?
Tingnan natin bukas.
<laughs>
A few inches later.
Maglalagay na tayo ng ating uh, patibong. Ito yung uh, butas ng uson. Kasama pa rin natin si Sir Chris. Oh, nandyan sa likuran si Sir Chris. Oh. <laughs> Si Sir Barrios. Oh. Uh, yan si Sir Olivoy. Oh. Uh, dyan, oh. <laughs> At saka si Sir Sarabia. Nandun sa likuran. Oh, parang mumo ka dyan, ah. <laughs> Ito si Bebe. So kailangan hukayin at saka ilalagay yung trap. Hmm. Titingnan natin baka may huli bukas. Ayan, ayan ang butas, oh. Baka malalim yan, oh. Baka abot yan ng opposite side ng uh, kalibutan. <laughs>
Brazil.
Mahirap pala, no? Okay lang sana pag nakahuli ka, nasa limang kilo yung bigat niya. Oo. Baka umaasa tayo nito sa wala.
Meg, ali Meg.
Yan, ha? Lagyan ng tubig. Bakit?
Kaya na.
Hmm. Yan.
Bars?
Ito daw yung paglalagay.
Sige nga, sige nga.
Wala nang pain, no?
Nampak na.
So bukas, pag nag-high tide,
Bukas umaga. Sa gabi sir may high tide.
oh, sa gabi may high tide. Ah, abot, umaabot ng tubig dito?
Baka hindi pipisik yan.
Yun nga eh. Baka hindi pipisek, no? Sana may huli tayo bukas. Para may pangbili tayo ng uh, gatas para kay baby. <laughs> So okay na yan. Kasi pag uh, nilagyan mo yan, oh, hindi sa magsasara. Ito. Yan, ante ko, masakit yan. Masakit pag uh, kinain ka niyan. <laughs> Masakit yan. Imagine, no? Kaya yang uh, hukayin yung lupa at saka
Mo lang problema sa
maghukay ng ganong kalalim.
pag may puno ka, may lisdaan ka.
Oo.
Lumimat talaga yung
Ah, ito palang problema pag may palaisdaan ka, sinisira nila yung kahon.
malalaman mo na lang pag ano na.
Wa, pag wasak na.
Oo.
Wasak na yung uh, yung dike. Oh, pasensya na Ma'am Aisa. Hindi namin sinasadya. <laughs>
Wasak. Okay na lang nawasak. Kasi maganda.
Okay na yan. Hmm, sige. So nakakadalawa na tayo. Pero hindi pa sigurado kung makakahuli yan. O, dito tayo sa kabila. Ito pa, be. Ito. Ang, ang lalim ng butas dyan, oh. Dyan, oh. Kunan mo dyan, oh. Yung, uh, yung butas dyan, oh. Oh, ang lalim-lalim, oh. Yan, oh. No, kayang-kaya yung maghukay ng ganun. Oh, sige.
Oops. Habulin mo yung hukay niya, be. Kung ano kalalim ang hukay niya, ganun din dapat kalalim ang hukay mo. So yung pwedeng mangyari dito, kasi halo na yung ilalim, pwedeng bumigay yung dike, saka masira. So mga piste pala to. Dapat sa kanila to hulihin at kainin. Eh, pag maraming butas, hindi natin uh, malalaman kung saan sa dadaan. Dapat yung butas niya isa lang. Yung problema dito, dito tayo nag dito tayo lumagay ng trap, yung butas nandun sa sa kabila.
Ito lang dapat.
Ta tatawanan tayo nito ng uson. Hmm. Kala niya ha. <laughs> Kala nila ha. Oh. Well, pero first time mo nag-try nito, Wars?
Yes, first time sir.
First time? Wala.
Pero naka, nakahuli ko nito sir, pero nahuli ko lang dyan sa mga gilid lang.
Oh, pero hindi hindi ganito.
Hindi na ganito kasi
So, kahit si Bibi lang experience dito, wala.
mm, may meron din daw doon sa kabila sir, sa Balusbos, ang nahuli nila yung
Pero ito, ito yung panghuli.
oo. May expert din daw gumawa nito sir. Si sino yan? Si Duduse, Duduse pa ng pangalan niya eh.
Si Diduse, hindi si Gardo, <laughs> Gardonce. <laughs>
Duduse.
Si Diduse. Yun ang lock.
Ikot sa dyan.
Hmm, sige. Lagyan mo na yung trap natin. Oh, ba, hindi yan siguro, Juan, Bars? Oo. Yung position siguro. Kung walang huli, sana manood pa rin kayo ng YouTube channel ko. <laughs> At least nag-try kami na mabigyan kayo ng bagong, uh, bagong content. Yung iba naman kaysa dati yung mga content. Hmm, kukuha si Bars ng uh, tubig kasi inuuhaw daw siya. Hmm, ilalagay daw dyan
Para ma pumasok yung tubig sir.
para pumasok yung tubig.
Alright.
Wala, hindi makita. Yung malaking pangkuan. Ayan. Yung trap dapat malaki kasi malaki yung butas eh. Pag malaki yung butas, dapat yung ipapasok mo malaki din.
Laki din.
<laughs> Para swak na swak.
<laughs>
<laughs> Huwag mo daw subukan daw.
Oh, baliktad, baliktad.
Ay.
Baliktad, uh, baliktad ah.
Ah, okay na.
Dapat uh, una yung ulo kaysa sa isa itlog. <laughs> Ay kung ganoon, uh, Bars, doon doon sa kabila, ito ito. Yung position baka hindi siya pipisik. Eh, kung gano'n, dapat ganoon eh, no?
May buo sir, oh. Mara siyang buo sir, oh.
Yun nga eh.
Hirap na.
Hmm, sige na, bahala na, Batman. Eh, hirap talaga dyan. Hirap. Nakahuli tayo ng dalawa, anim tayo. Paano natin paghahati-hatian yung dalawa? At buinas na pag may dalawa or may huli tayo.
Yung mga bumibili, huwag mga baratin.
Oo, huwag yung baratin yung mga nagbibinta. At sa mga nagbibinta, huwag yung uh, ano, huwag yung uh, doktoran yung uh, kiluhan nyo, yung timbangan nyo. <laughs> Kasi yung timbangan nyo paminsan-minsan may sira eh. Kahit walang sira, sinisiraan. <laughs> Okay na siguro. Mm. Mm, sige.
Ayos.
Oh, dito tayo sa kabila. Saan na si Bibi? Ito meron. Ito yung butas. Oh, ano oras bukas to titingnan?
Maaga pa?
Mga ano oras?
Mga five.
Mga five. Oh, sige. Ayos na.
Kani karon sir, kung may
Kumay.
kuha.
Kumay kuha? Uy, pa na. Kababago-bago pa lang, kuha na kaagad. Kakatanim mo lang, ani kaagad yung iniisip mo. <laughs>
Siguro yan. Kaya mga
Gani, baka mawala tayo dyan, saka manghinayang yung mga boyfriend, mga boyfriend natin. <laughs>
Gamay.
Maliit.
Dapat malaki talaga.
Mm. <laughs>
Sir?
Okay na na.
Two thousand years later.
Punta na tayo sa ating uh, trap. Oh. Yung mga kasama natin sa likuran dyan, oh. Mga kuwan, mga hangover yan. <laughs> Naglasing sila kagabi. <laughs> Nasa five o'clock, five thirty, oh. Malapit ng six o'clock ng uh, umaga. So, tingnan natin kung may huli tayo. Nandun na Sir Barrios, oh. <laughs> Ang laki ng sako na bit-bit niya. Akala niya siguro maraming uh, kuha. Baka ni isa wala nga eh. <laughs> Malamig kagabi, oh. Sobrang lamig. Hindi pa tayo nakapagkuha ng muta. Nandito na tayo eh. <laughs> Oh. Akala ko hintayin na mag high tide. Hindi pala. Nandito na tayo sa lugar na kung saan naglagay tayo ng ating uh, patibong. Oh, halika na, Bars. May pisik nga, oh. Oh, merong laman siguro. Oh, meron. Meron.
Kunin mo sir.
Nakatakot to baka kung anong itsura nito. <laughs> Hmm, kunin mo. Mga
Ito oh. Oh.
Oh, meron, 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 oh. Meron.
First time namin.
Oh, baka lumabas, wag, wag mo buksan diyan.
Oh, mamaya na. Ayun sa oh. Kita sa oh. Mamaya, dito na lang. Sa ano na sir ah? Baka maka...
Hindi, hindi.
Hindi, pwede, pwede, oh. Pwede siguro diyan. Oh, may, may buho, may buho, may butas yung sako.
Hindi na, hindi na makalabas doon na sir.
Ito, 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 ito.
Ha?
Diyan, diyan.
Andiyan.
Laki dyan, oh. Diyan, dito dyan, oh. Diyan, diyan, diyan.
Madilim, madilim eh.
Parang ano siya.
Parang,
Yun. Ulo, no?
ano itsura?
Galing.
Mahal malaki eh.
Oh, sir, kunin mo.
Ay, ba, ba, baka makawala.
Ay.
Oh, baka wala yan. Ang laki ng ulo, no? Kala-kala yung light sa itsura.
Sarap yan.
Kinakain yan?
Mm. Yung tato sir eh.
Oh, ang laki. Parang, parang gagamba.
Tuson, tuson. Oh sir.
Baka yan si Gagamboy. <laughs> Baka makawala.
Kaya pala hindi pala talaga kakasya yung ulo.
Oo, oo nga.
Laki ng ulo pala.
Malaki ang ulo, oo nga.
<laughs> Sa ulo pa lang.
Sa ulo pa lang.
Kaya pala
Okay.
Baka tulad,
sir.
Ah, galing ah.
baka tulad ito ng kilala ko. Malaki ang ulo, mahina yung utak. <laughs> Kaya pumasok sa butas. Saan pa isa? O sige, tingnan natin. Meron pala eh. Tabok tayo, tabok. Saan dito? Magaling ah, magaling ah. Magaling gawa ni Bibit sa ni Sir Barrios ah. Dito? O, sige. May tayo huli, at least. Napakita tayo sa ating mga viewers. Ah, ito. Ah, wala din. Dalawa dito, no? Mm. So ito wala.
Wala din sir.
Wala to. Yung kabila, wala din yun, no?
Ibang nilabasan sir.
Mm. Sa kabilang butas lumabas. So isa lang, isa lang. Wala dito na.
Wala na.
O, dito na tayo. Dito wala din. Wala dyan? Ah. Ito bago, oh. Walang lahat ah. Mabuti pa yung nung una, meron. Ito wala din. Dalawa to. Wala. Wala, oo. Ito wala din. Kaya pala wala silang imik eh. <laughs> Nauna yung tropa dito eh. Isa lang yung huli na, nahuli, huli namin. Wala? Wala lahat? So wala na doon?
Kunin na sir.
Ha?
Kunin na lang yan.
Kunin lang daw.
Wala lang, baka
Baka baka
Baka mawala. So, ibig sabihin wala na yan? Baka meron yan. Wala. Hindi siya lumabas. <laughs> Baka strict ang parents. Kaya hindi siya lumabas. Yun, isa lang, isang piraso lang yung uh, buksan natin doon. Tingnan natin kung anong mukha nito. Sige. May isang piraso. So titingnan natin to kung anong itsura. Masarap daw to eh. Kaya lang paano namin pag pagkakasyahin to. Ang dami namin. Matatakaw pa yung mga kasamahan ko. <laughs> O, diretso. Ah, di na na. Nalito ako eh. Hmm. Maraming sagabal sa daan. Ayun na. Uwi na tayo. Yung mga kasamahan ta, kunan mo. Mga tamlay si Sir Barrios kasi isa lang yung huli niya eh. <laughs> Kasi nasobrahan sa inom. <laughs> Ito bubuksan natin, titingnan natin kung anong itsura.
Ito na. Ano kayang itsura nito?
<laughs> Sa palagay mo, Sir Role, anong itsura? <laughs>
Ano siya ang itsura? Uson tawag dito, sir.
Uson daw, uson. O, sige. Ilagay ang uh, uson sa loob ng uh, lagayan.
First time na kita actual. Parang hindi lalabas eh.
Ara na, ara. Oh. Yan na. Sige na, sige. Parang uh,
Makato.
uh, scorpion.
Scorpion pala eh.
Parang scorpion yung itsura niya. Hmm. Mukhang mataba to ah.
Tabi ang sa, sa orange.
Nangagat siguro yan. Malaki oh. Yung kuha natin ng tubig.
Hindi, sir.
Hugasan ng tubig. Ah, hindi nangangagat yan?
Hindi makakagat, sir.
Oh, kasi kuan eh, yung isa putol, no? Maiksi, maiksi yung isa.
Pang ganun lang siguro, sir, ng ano.
Panghukay lang yan, panghukay.
Pero grabe ang naka, nahukayan ano, sir.
Oh, ito sigurong hinuhukay niya.
Ah, hindi mataba. Dapat ma-orange dito, sir.
Ah, hindi ito. Sige, oh, eh. Para makita natin yung itsura.
First time ko lang.
Oh.
Malaki pa to, malaki pa, sir.
Hindi man pala mabilis ang lumakad, no? Kala ko kanina mabilis eh. Kaya kunting ingat baka makawala pa. Iyan, nag-iisa lang naman to, isang piraso lang yung huli namin.
Pag mataba, orange dito, sir.
Oh, pag mataba daw orange dito.
Hmm, hanggang dito yan.
So dito ito kuan, walang kulay.
May kulay.
Oh, so ibig sabihin payat to. Kanino mana to? Kung sa ating uh, lima dito. <laughs> Kanino kaya nagmana? <laughs> Pakita mo ang itsura, uh, Bars. Oh, ito na. Ang itsura, oh, yan oh.
Yan, yan itsura, yan. Yan, ang uson. Uson to. Masarap daw to. Oo, sige. Parang scorpion. Hmm, ayos na.
Sarap yan.
Oh, hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Oh, bye-bye kayo, bye-bye. <laughs> Na nagaihi. <laughs>